thank So guys let's go daanan natin yung napaka sexy yung tulay na yun oh. palipad ako ng drone kanita ang ganda ng view doon oh. tsaka doon grabe may malaking ibon pa kanina sakotok sa ibon na eh. <laughs> yun grabe ang ganda ng view let's go baby daanan natin tong sexy tulay

Lipay Bintar Sa lahat ng mga taga Lipay, shout out sa inyo guys. Ang ganda ng lugar nyo Ayon. Sana ako dadaan ngayon. Diretso, diba? diretso. Diretso, ba. <tong> doon oh. May may poles doon oh. Tsaka may hanging bridge. Sarap dumaan doon. Oh. Di ba? Tara.